Bakit nagiging puro hammer na lang ang isang impact drill? Katulad nito, kahit ilipat natin yung mode sa drill ay puro hammer pa rin yung impact drill. Kahit nasa drill mode na siya, pag inikot na yung drill chuck niya ay puro hammer pa rin. Ayan, katulad niya, no? Sumasayad pa rin. Kahit anong lipat natin dyan, sumasayad. Ibig sabihin nag-hammer. Ito yung dahilan. Ibig sabihin na wala yung bulitas niya. Minsan pagtanggal nyo nalaglag, pagkabit nyo, kaya nagiging puro hammer na. Ito lang yung dahilan kung bakit nagiging puro hammer yung impact drill ay bulitas na nalaglag. Nahanap naman tong bulitas sa mga sirang bearing. Ngayon alam nyo na kung bakit nagiging puro hammer yung impact drill ay dahil nawala yung bulitas niya. Ito, babalik ko yung bulitas para magkaroon siya ng drill at hindi na puro hammer. Ito, kabit na natin, may bulitas na siya. Tapos ikot natin, tapos nasa drill mode na siya. Ikutin natin yung drill chuck. Ayun, hindi na siya sumasayad. Nagdrill na siya. Ayun lang yung dahilan kung bakit nagiging puro hammer yung impact drill niya. Lipat naman natin sa hammer. Ikutin natin yung drill chuck niya. Ayun, nagbabanggaan na siya. Yung gear niya. Talaga nag-hammer na. Lipat natin ulit sa drill. Ayun, hindi na siya sumasayad. Naka-drill mode na siya.